Isang malungkot na yugto ng buhay ang kasalukuyang hinaharap ng komedyanteng si Ruffa Mae Quinto matapos ang biglaang pagpanaw ng kanyang asawa na si Trevor Magallanes. Sa kabila ng sakit ng pagkawala, pinipili niyang maging matatag para sa kanilang anak na si Athena. At patuloy niyang ipinapakita ang tapang ng isang inang handang lumaban para sa kinabukasan ng kanyang anak. Mariing pinabulaanan ni Ruffa Mae ang mga kumakalat na espekulasyong nakatanggap na raw siya ng malaking death benefits mula sa pagkamatay ni Trevor. Sa kanyang YouTube vlog, diretsahan niyang nilinaw na wala pa siyang natatanggap na anumang halaga at kasalukuyan pa lamang niyang inaasikaso ang mga proseso at papeles na kailangan para dito. Sa totoo, wala pa akong nakuha kahit singko. Wala pa akong nakukuha kahit magkano dahil wala pa. Maraming proseso yan. Actually, hindi ko iniisip yon. Kaya kong buhayin sarili ko at ang anak ko, ani Ruffa Mae, na hindi maitago ang kanyang damdamin ngunit piniling manatiling matatag. Kasabay nito, itinanggi rin niya ang mga kumakalat na chismis na di umano'y nagkaroon sila ng problema sa pera noong nabubuhay pa si Trevor. Aniya, simple lang ang kanilang pamumuhay, kumakain ng masarap, nabibili ang gusto nila at sapat na iyon para sa kanilang pamilya. Wala kaming problema sa pera kahit kailan. Kumain ng masarap, mabili yung gusto namin, yun lang. Walang withdrawal na nakuha, wala akong pera kahit magkano. Huwag niyo isipin, yan. Paglilinaw pa ng aktres. Ngunit higit sa lahat, ibinahagi ni Ruffa Mae ang napakasentimental na alaala bago pumanaw si Trevor. Ayon sa kanya, nagkaayos sila at nangakong uunahin ang kapakanan ng kanilang anak. Hindi lamang iniwan ni Trevor ang alaala ng pagmamahal, kundi pati na rin ang maayos na plano para masigurong ligtas at maayos ang kinabukasan ni Athena kahit wala na siya. Si Trev, nagplano siya ng maganda para sa amin na hanggang 100 years old ang anak ko, maalagaan siya. Yun din yung dahilan kung bakit siya ang asawa ko kasi hanggang sa huli ako at ang anak ko ang inayos niya. Emosyonal na pahayag ni Ruffa Mae. Sa likod ng kanyang mga tawa at komedya na nagpasaya sa maraming Pilipino sa loob ng maraming taon, isang bagong anyo ng tapang ang ipinapakita ngayon ni Ruffa Mae Quinto. Hindi bilang artista o komedyante, kundi bilang isang ina na buong pusong naninindigan para sa anak niyang si Athena. At sa bawat salitang kanyang binitawan, ramdam ang walang hanggang pagmamahal at pangako.
Na kahit anong unos ang dumating, kaya niyang buhayin ang kanyang anak at patuloy na lalaban alang-alang sa kinabukasan nito. Ikaw, anong masasabi mo sa katatagan ni Ruffa Mae? Kung ikaw ay nasa kanyang kalagayan, paano mo haharapin ang parehong pagsubok? Ibahagi ang iyong saloobin sa comments.